The C P P, N P A, N D F with their urban operatives at mga party list nila na ginagamit nila as cover or front, nakakapasok sila dito sa hidwaan ngayon ng Marcos Romualdez at ng Duterte Political Group or mga political camp aligned to the Duterte Group. Yan po ang kanilang gusto. Ah, pangalawa, pumapasok sila sa eleksyon at sa gobyerno because they want to maximize not only propaganda platform. Mantakin mo, libre ang privilege speech ni uh, Bulati Dancer Raul Manuel ng Kabataan N P A Recruiter Party List. Libre ang privilege speech ni N P A Lover Gabriela Party List nila na si Brosas. Ganon din po si Lola France Castro na modelo ng Saint Peter Makeup uh, uh, Hair and Makeup Program, no? Siya ang modelo ng Saint Peter Hair and Makeup Program, no? Libre ang propaganda. At itong si Teddy Casino na uh, nagkukunwaring sweetie sweetie Tams, uh, pero alam natin na konsentidor at tagapagtanggol at tagapagtambol ng agenda ng komunistang terorista. Kagaya din po nitong abogada ng mga komunistang terorista na nag-aastang abogada din po sa I C C para durugin ang Duterte Political Group, si Vice President Sara Duterte at si former President Rodrigo Duterte, itong si Attorney Kristina Conti na ang kanyang Diyos ay si Joma Sison. <laughs> Pareho sila ni Teddy Casino, no? Mga Diyos nila patay na, no? At mga kasabwat yan ng ang binuo ng C P P, N P A, N D F na legal operative at uh, na grupo para magtanggol sa kanila, mag, mag, magkaroon sila ng mga abogado na nare-recruit nila mula ng kabataan pa at nagiging abogado na kagaya ni Kristina Conti, itong National Union of Patakas Lawyer. Yon, N U P L, piyansador at tagapagpatakas ng N P A yan, at ganun din po ang P I L C nila, Public Interest Law Center. Wow, hanep sa pangalan, swabe, pero uh, kabulastugan at mga pangsalot at pangwasak sa lipunan ang kanilang ginagawa dahil ito ang mga tagapagtambol at tagapagtanggol ng mga communist terrorist activities ng C P P, N P A, N D F.